Good morning! Samahan niyo akong pumasyal dito sa aking chicken. Hindi naman maraming chicken ko, pero okay na. Nagpaparami tayo. Ito yung mga chicken ko. Mga chicken natin. Ayun o. Andito lahat sila sa likod ko. Ayan. Diyan lahat. Sinusundan ako. Kala may dala akong pagkain. Ang chicken. Tapos dito sa kabila, meron akong kuluan, kulungan, mini kulungan. Meron ditong mga nakakulong na mga sisiw. Tara. Pasyal ko kayo sa aking kulungan. Dito merong sisiw na maliliit din. Ayun, lima to. Tapos dito, nasama yung isang malaki doon, no? Tapos dito sa kabila, sa kabila, yan. Pito yan. Yung isa, nasama nga doon. Uh, mga sisiw din na bago yan. Na pinapalaki natin. Tapos, meron na naman tayong bagong itlog na ang dami-dami. Ewan ko. Feeling ko ang naninitlog dito is dalawang manok. Ito, ito. Ano ba? Ayan, ayan. Feeling ko dalawang manok yung naninitlog dyan. Uh, sa susunod, hopefully makakagawa tayo ng itlogan nila. Pugaran dito. Gagawa ako ng pahabang pugaran dito sa side na to. Yan. Oh. Kasi parami sila ng parami. Tapos yung mga inahin ko, tatlo. Kaya hirap sila sa itlogan. Wala akong pugad. Tapos dito, balak ko rin dito maglagay ng pugad. Lilinisin ko yan. Kaso mag-iipon muna tayo ng mga kahoy. Kasi nga, wala tayong kahoy. Hmm. Gagawin natin poultry. Mini poultry itong sa likod ng bahay namin. Yung ditong side. Yan. Pugaran dyan. Yan lang yung style ng aking kulungan. Ganito. Yan, ganyan lang. Merong pinto ditong ginawa ko. Tapos yung pahaba. Tapos ninet ko lang yung dito banda. Ito, ito banda. Nakanet lang to, nakanet. Every morning, binubuksan ko siya para nakatuka sila. Ano, yung mga chicken natin. Yan sila lahat. Nandiyan lahat sila sa paanan ko. Feeling nila may bibigay akong ano. Feeling nila may bibigay akong pagkain. Kaya nandiyan lahat sila sa akin. Sumusunod lahat sila sa akin. Ayan, oh. Nakasunod lahat sila. Kala kasi nila magbibigay ako ng pagkain. Sa susunod guys, update ko kayo sa pugaran natin. Yun lang. Bye!